Marami na rin ang dumagsa sa Manila South Cemetery mula pa kagabi. Alamin natin ang latest doon. Makibalita tayo live kay Mariz Umali. Mariz?
Maki, wala pa rin patid, no, ang dating ng mga kababayan natin dito sa Manila South Cemetery na nais dumalaw sa mga puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. As of this time ay umabot na sa one hundred sixty thousand ang bilang ng mga dumating dito sa Manila South Cemetery mula five thirty kaninang umaga. Yung uh, kaninang uh, five lanes lamang na pasukan, dinagdagan pa ng isa, kaya pati yung gate na pang-exit eh hinati na para pasukan na rin. Sa entrada pa lang, halatang uh, marami sa ating mga kababayan nakakalimutan yung mga paalala ng mga bawal dalhin. Ayan, nakikita nyo, no, yung mga deadly weapon gaya ng kutsilyo, itak, blade, gunting at uh, spatula na kumpiska, umabot na sa apat na po yan. May nakumpiska ring mga baraha, lighter at marami ring uh, pinaiwan munang mga pintura at thinner. Uh, bawal na kasi yan, Maki, no, ngayong Todos Los Santos, kahit padahilan ng mga nagdala, di nila nagawang pinturahan at linisin yung mga puntod ng mga nakaraang araw dahil may trabaho pa sila. Pero mahigpit yan na pinagbabawal. Kanina nga may mga naitalang nag-away dahil uh, natalsikan daw ng pintura ang katabing puntod. Kaya naman na uh, lalo pang pinagbabawal ito. Yan, nakikita nyo, may mga uh, medical services, mga ambulansya na yan. Uh, dahil uh, may mga ilang mga naitatalang mga kababayan tayo na nahihilo, hindi maiiwasan yan, Maki, sa ganitong sitwasyon na sobrang sikip talaga yung uh, sitwasyon. Ayan, may mga nagpapakuha pa ng mga blood pressure. Uh, kabilang sa mga nagbibigay ng uh, serbisyong medikal, ang ating uh, Kapuso Network, nagbibigay po tayo ng uh, serbisyong totoo para sa mga kababayan natin na uh, nais humingi ng tubig, ng mga tulong medikal. Uh, nandyan tayo para umagapay. Bukod pa dun sa, syempre, yung mga lokal na pamahalaan na meron ding mga itinalagang mga services, mga medical booths para tumulong sa ating mga kababayan. At uh, Maki, maidagdag ko lang dun sa mga nakumpiska, no, bukod dun sa mga karaniwan na bladed uh, weapons, tsaka yung mga pintura, mga thinner, bawal din yung uh, gitara, tsaka yung mga maiingay na mga sound system para mapanatiling sagrado at taimtim yung paggunita sa mga mahal sa buhay. Pati bisikleta, ipinagbawal na rin yan dahil nga sa kapal ng tao, eh baka raw makasagi pa ito pag ginamit. Uh, katulad ng nakita rin natin kanina, ayan, yung bisikleta na na-confiscate yan, Maki. Uh, meron ding mga wheelchair dito na ipinapahiram para sa mga matatanda para di sila mahirapang tumungo sa puntod ng mga kaanak na yumao. At uh, sa, sa oras na ito ay uh, talagang hindi pa rin na uh, tumitigil ang uh, mga kababayan natin sa twenty-six na hektarya na laki o lawak nitong sementeryo ito, three hundred eighty thousand na nakalibing, nagkakasya yan sa seventy-five thousand lots lang. Kaya karaniwang problema sa ngayon ay yung mga hindi nahahanap na mga puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. At yan muna ang pinakasariwang balita mula rito sa Manila South Cemetery. Maki?
Salamat, Mariz Umali.